Tangina ng bopo lang putang inang yan.
Kaya nag-run away daw, 'di ba may plano na yun, may ka-chat na yun before pa dumating yan ng U A E.
Yeah, totoo yan, totoo yan. Mm.
Siyempre yan ang style niyan, very pokpokish, 'di ba?
Mm.
Tapos sasabihin niya matalino siya, saan ang talino mo, Jill, wala kang papel? Tutor ng Tay-Tay, ano ah, okey. 'Di ba, ano klase mga alam mo nagugulat lang ako Alpha Male, ah.
Mm. Mm.
Bakit yung mga advocate na galing Uniteam, ano nangyayari sa kanila? Bakit nagwawala?
Ah, ano?
Si Jill, si Bella Jovan, sino pa ba?
Ang alam ko yan si Jill, ah, ano, ah, ang pagkakaalam ko yan ay hindi member ng ano, ng Uniteam dati, hindi. Pero kilala yan ni Babalasi.
Saan siya advocate saan 'yan?
Pero advocate siya, pero hindi ko alam. Kasi nung ah, nabuo nga yan, yung Uniteam na yan, so nandyan kami, uh, Siyempre Brian. So hindi ko alam patungkol kay Jill, pero narinig ko na yan na ano daw, ah, pumunta daw ng U A E, nag-cross country at uh, dinemanda niya yata yung agent niya, hindi ko alam.
Hmm, kisali lang gano'n.
Yung, yun ang naririnig ko, na ma- magdedemandaan daw sila, hindi ko alam kung ano nangyari.
Ano idedemanda niyan? Ano nagdemanda, eh, siya yung tumakas.
Mm-hmm.
'Di ba? Ano anong laban niya, ikaw ang tumakas, siyang tumakas.
Yun nga.
<clears throat> Ang pinunta niya dun is trabaho, ang ginawa naglandi. In two days nga lang daw tumakas na daw 'yan.
Ah. Ay, ibig sabihin, ah, pumunta siya doon para magtrabaho bilang isang household workers.
Sinundo na raw 'yan ng Egyptian. <clears throat> Yes, pero sa the usual, ay akala ko kasi tutor ko, bakit may job description ba na tutor?
O, tapos ah, dahil sa ano,
Na nagko-cross country?
wala naman ah.
Exactly, palusot na lang niya yun, para namang 'di siya nangatulong, 'di ba?
Ano yun?
So gano'n, ngayon kumakasama ng ng lalaki, oh yes, sumasama sa lalaki para may malamon, pangkain at saka pangbahay.
Hmm. Ngayon tinitira ka ba niya?
Nakatira sa cage si Jill.
Oh, sabi niya wala pa, parang marami alam to.
Ako pa ako ako pa yayabangan mo, Jill?
Sabi niya house poker siya dati.
House poker, how 'di ba house worker dati?
Ay, nagpapakantot? Ah, house worker.
Mukha naman. Hmm.
Ah, ikaw Jill ah. Ah, bakit ka ang tanong ko lang Roscoe, bakit ka tinitira no ni ano ni Jill at saka yung anak mo?
Dahil hindi ko rin alam, na-meet ko lang 'yan isang beses, walang papel 'yan. Ang nagtsismis diyan sila Ann Reyes, sila Kim Montes, sila Kathleen, pero
Teka lang, si Ann Reyes, ano bang trabaho niyan? Tanong ko lang. Hindi ko ganong kilala eh.
Wala, wala namang sinasabi ang ang sabi niya tutor, ewan ko ba't tutor palagi, paano tutor, eh, yacht nga tawag niya yatch. May tutor bang gano'n? Tingin ko yaya. <chuckles> Nasa mukha naman niya. <chuckles>
Hmm.
Hindi ano, Alpha Male labandera, labandera.
Sa U- sa U A E.
Oo. Ang pinaglalabahan niya, pinaglalabadahan niya si Gerald.
Alam mo ang mga taong 'yan, Alpha Male, hindi magsasabi ng totoo 'yan kung ano ang buhay nila kasi ikinakahiya nila.
Labandera siya ni Gerald. <laughs>
Parang si Bella Jovan, everyone knows she's a domestic.
Hmm.